Hello guys, good day. So ngayong araw na ito ay araw ng Biyernes. Itong araw na ito ay last day pala naming pasok ngayon sa isang linggo guys. At saka suot pala natin yung ating sapatos.
At
Ito pala yung sapatos na ginagamit ko sa trabaho, yung Stelto.
ito yung
Bawal kasi kapag hindi safety shoes yung ginagamit namin. At paglabas ko sa aking apartment, ang ganda pala ng weather ngayon guys.
at
Kaya nga ang sarap sa feeling paglabas ko sa aking apartment.
men
Papunta na pala ako sa aking trabaho at kukunin ko muna yung aking sports bike. Nasa harap pala yung nakaparking yung bike namin. Kaya tumawid pa kami sa harap ng aming apartment.
kaya pamen
Papunta ng parking lot ng aming bisikleta. Habang kukunin ko ang aking bisikleta, meron palang estudyante naka-ohayo gozaimasu sa atin. Kaya nga nakagreet tayo ng konnichiwa. Dalawa na lang ang naiwan nito nga bisikleta.
kasa
So magyasumi yung aking kasama dahil na flat ang gulong ng kanyang bisikleta. Ito pala yung dadaanan ko araw-araw guys.
ita
Ang ganda diba? Uhay! Meron pala akong isang kasama si Dance Motovlog. Nakahabol siya sa akin. Ganito kasi kami guys. Palagi kami magkasama sa umaga dahil parehas kami ng oras paglabas sa aming apartment.
da
Fast forward na lang natin. Dito na ako sa aking pinagtatrabahuan. Dahil maaga pa, sobrang antok pa yung Joemar nyo in Japan. Bumili muna ako ng kape. Ito pala ang pinakapaborito kong kape, Latte Georgia Coffee.
b
Ang dami palang kape nandito guys, pero ito yung pinakapaborito ko. Siya na nga, hindi natin kalimutan ng sukli.
at ko
Pagkalipas ng 2 oras, ito na lang yung natira sa aking kape. Ang sarap kasi inumin kapag malamig.
p
Fast forward, tanghali na pala guys. Kakain na tayo. Itadakimasu. Ito pala yung pagkain namin araw-araw guys. Fast forward na lang ko ulit.
bawal
Bawal kasi mag-video sa aming trabaho guys. Stricto yung company namin. Kaya nga hindi pwede mag-video sa aming mga trabaho dito sa Japan.
oo nga
Pala, pauwi na tayo sa ating apartment. Ito ang palagi kong dadaanan araw-araw guys.
kaya nga
Sports bike yung service natin. Di chill lang. Uhay! Meron palang bridge na dadaanan ko dito guys.
ang ganda kahit
Ganda pala ng sunset ngayon. Kahit sobrang tahimik ng lugar namin dito sa Japan, ito na lang ang aking libangan.
it
2 taon ko na to natiis dito sa Japan guys.
kahit sobrang
Sobrang tahimik yung lugar namin. Sinasanay ko na lang ang aking sarili. Kaya nga hindi tayo magsusurrender habang may opportunity ba laban Japan.
kaya
Uhay!
dahil daan
Araw to ngayon ng Biyernes. Daan muna tayo ng 7-Eleven para bumili tayo ng pamerienda. Ang una kong pinili, ito yung ang Kagumi Juice.
at da
Kasi ngayon ko palang tumatikman.
at man para at
Pagkatapos, kumuha din ako ng sliced bread pang midnight snack natin mamaya. Kumuha na rin ako ng chicken egg sandwich.
para
Ito yung kakainin ko pang merienda ngayong araw guys. At pagkatapos, diretso na ako sa counter para magbayad.
at
Dito ko rin nakita ang dami palang bank account na pwede mong gamitin para magbayad dito sa Japan guys.
at
Pagkatapos ko magbayad, diretso na ako sa labas para dito ako magmerienda.
para da
Wala nang karte-arte guys, dito lang ako kumakain sa labas kapag ako ay magmerienda.
at
Pagkatapos kong kumain, tinatapon ko na yung aking pinagkainan guys.
at
Tapos na akong kumain, diretso na ako uwi sa aking apartment.
pen
Papark ko muna yung aking bisikleta. Ang daming bike namin dito guys, hindi na makasya yung iba.
ang kaya
Kaya nga sa labas na lang nakapark ang ibang bisikleta. Kasi dati sa harap lang namin ng apartment yung pinapark yung bisikleta namin.
kaya nga dito
Pinagbawalan kami ng mayari. Dito na lang namin pinapark yung aming mga bisikleta. Napansin nyo guys, may dala pala akong papel to sa aking kasama.
papel dahil kailangan
Dahil company medical namin sa Lunes. Kailangan pilapan niya bago siya pumasok sa trabaho.
pas
Forward ko na lang ulit, papasok na ako sa aking apartment. At pagpasok ko sa aking apartment, diretso na ako magbihis para malabhan ko ang aking uniforme sa trabaho.
para
Ganito lang kasimple kapag maglaba kami ng uniforme dito sa Japan. Dahil washing machine lang yun ang gamit namin. Kaya nga hindi ko muna babasain ang aking kamay pagkatapos ko sa trabaho.
kasi
Kasi welding yung trabaho namin dito sa Japan guys.
at.
Dito ko na lang tatapusin ang aking video. Salamat sa panonood. Bye bye. See you on my next vlog. Uhay!